Maggagabi na mga katuks at ngayon nandito tayo sa sinasabi ko noon sa mga previous vlog natin na balang araw dadalawin natin itong mga bahay ng mga coconut crabs. Tingnan natin kung nandito pa sila at kung hindi pa nila nakuha lahat, no? So ito yung pain natin dun. Coconut crabs. Yan. Sa tagal kong hindi naghunt ng coconut crabs, baka may mahirapan ako kaya lagyan ko na lang ng palatandaan. Dito. Ito may pinagpainan pa sila, oh. Maglagay tayo ng kahit isa dito sa part na to. Or dalawa na lang kaya. Isa dyan, tapos isa dito. Ganito mag-hunt ng coconut crabs mga kaibigan. Yan. Ito. Possible na may laman yung butas na yan. Ito, oh. May butas din dito. Yan.
So kung sakaling may laman to mga kaibigan, medyo mahihirapan tayong mag-grab na ito. Pero okay lang yan. Kaya natin yan. Matagal ko nang hindi ginagawa to kaya medyo alanganin din ako. Pero hopefully kaya ko pa mga katuks. Kaya ko pa sakali lang. Ito lang daanan kasi medyo magpahirap sa atin. Yan, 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 yan. So bilisan lang natin, maggagabi na. Ilagay ko lang lahat yung mga kailangan natin ilagay na pain. Itong natitira, ilagay natin dito sa dagat. Dagat na part. <laughs> Sana may natitira pang coconut crabs dito guys. Kasi parang lagi-lagi ata silang nagkukuha. Which is illegal ito. Pero tayo naman, papakawalan natin in case na may mahuli tayo. Papakawalan natin siya. Para sa ganun, dadami pa, no? At hindi maubos lahat ng coconut crabs niya. Ito, mga batuhan na to, oh. Dito. Kuha tayo ng mga dalawa or tatlo. Yan. Oh. Gusto ko pa sanang pasukin yung part na yan. Masyadong makon na. Masikip. Hanap na lang tayo ng ibang pagpainan natin. Let's go! Marami pa akong alam na spot dito na kung saan pwedeng tirahan ng mga coconut crabs. Kaso maggagabi namin. Gusto ko yung mga maluwag-luwag na lang. Meron pa dito sa part na to dati, oh. Anyway, proceed tayo dyan.
Mamayang gabi, medyo kuwan lang tayo, silent. Silent mode tayo guys kasi pag marinig tayo ng coconut crabs, mabilis silang magtago. May tendency na hindi natin mahuli. Mabilis silang tumakbo. Pag narinig tayo, wala na. GG. So ito, possible. Ilagay natin dito sa kuwan para pagdating natin dyan, hindi niya tayo makita kung sakali lang. Pwede dito na lang. Yun. Konti na lang natitira sa pain natin. Yehe! So magagabi na talaga. Ang problema natin yung buwan malakas oh. Bilog na bilog. So may tendency na medyo mas makakuan sila, mahirap lumabas kung sakali. Matagal na na panahon mga katuks na hindi ko na experience to ah. Kaya at saka hindi ko rin na sure kung yung mga dating pinagkukunan natin eh meron pa pa. Pero baka sakali lang na meron pa sila. Agoy. Grabe na ka. Ah, madilim-dilim na guys. May isa pang natitira. Ano? Papakita na yung buwan. So meron akong spot din dito mga katuks. Di ko lang sure kung kaya pang makita. Ilagay na lang natin to din saka tayo uwi. Hindi ko na sure kung asaan. Hindi ko na sure. Pero parang dito.
Ah, hindi ko na sure. Saan na kaya? Or iyan. Not even sure, man. Nakalimutan ko na kung saan yun. O, dito na lang. So, ilagay na lang dito. Final, final. Dito na lang. Hopefully guys, so nakalagay na lahat. Hopefully may laman yung mga pinaglagyan natin at makahuli tayo ng kahit isa lang, no? So, gabi na. Kitang kita na yung buwan mga katuks sa likuran natin. So, gabi na. Uwi na muna tayo. Mamayang 9 PM or 8:30 saka natin sila titingnan kung may pumunta ng kumain sa pain natin. 8:30 at saka ano kayang the best time? 3 AM mga katuks. 8:30 at 3 AM. Dalawang beses natin balikan. Let's go, let's go. Time check mga kaibigan, it's 9:30. So punta na natin yung kinain natin. Uray na ito yun. Uray na din as lang. Unang pain. Umang yung kumain. Ang daming umang. Hermit crabs. Yung isa. Ay, maliit mga katuks. Meron pero maliit. Ito oh. Coconut crabs. Kaso maliit. Baka sa madaling araw lalabas yung mga malalaki niya. Uubusin talaga ng umang to. Pain natin oh.
Ganyan lang yan. Baka hindi pa lumabas yung malaki. Ayan oh. Kunin natin to. Dalhin natin dun para makita nilang maayos. Maliit guys, parang gagamba. Pero coconut crabs to. Yan. Maliit yung lumabas, man. Ito.
Kasi,
Nakita ni. Parang spider lang. <laughs> Alahan ta pa yun, basit.
mukhang kanyan.
Patakasin taon. Ipatakas natin sa dagat.
Sabi na to yun, oh.
Patakasin natin yun mamaya.
Ano to?
Lagay muna natin sa sako. Kasama ko si Boss Roldan. Saan yung itak natin?
Yun.
Tara, tara, sa kabila. Oh, see? See?
Yun ba dyan?
Oh, kinam kasano gamal na kayo ito. <laughs> Nauulam yan mga kaibigan. Oh, go, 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 go. So, maliliit pa lang yung lumabas bukas. Balikan natin by 3 AM. Ganon, babalik tayo or 4:30. Aray, aray. Nakahuli tayo ng isang malaki. Yan. So, madaling araw na. Lalaki mga katuks. Ay, babae. Babae pala. Tingnan natin mamaya yung itong nahuli natin. Puntaan muna natin yung mga ibang pain sakaling may laman mga kaibigan. Dahil wala akong makitang tali. Gipit na rin tayo sa oras eh. Mag-uumaga na mga kaibigan. Pakawalan natin siya dito. Then balikan natin mamaya. Yun. So sana may pangharang tayo. Malaking bato sana. Kaya niyang bukwalin to mga katuks, kaya nagmamadali lang tayo. Siguradong bubukwalin niya to.
Kung makatakas siya, okay lang. Kasi papatakasin lang din naman natin, pero kailangan natin makita kasi yung ibang pain natin. Kaya ganyan na lang. Let's go. Let's go, let's go. Kita nyo yan? Meron na naman isa. Dito rin mga kadags, kaso <laughs> siyempre maingay na tayo dun eh. Pagpasok pa lang natin, tumakbo na yun. Pero yung ganyan oh, kinagatan yung pain natin oh. At least nakuha tong isa. Ano to? Babae? Walang lalaki. Puro babae yung mga kumakagat ah. Oh. Pangalawa. Oh. Magkasinlaki sila sa unang huli guys. Ayan oh. Coconut crabs, man. Dalawa guys, oh, maliliit. Oh, hindi ko naabutan yung isa. Naabutan ko tong isa. Kasi yung isa tinapon ko. Malapit akong naipit eh. Maliliit sila. Ayan oh. Pakawalan din natin agad to. Ito. Dito siya kaya. Oh. Go boy. Ayan na. Maliit masyado. Dalawang maliliit. Meron. Malaki-laki guys. <laughs> Malaki-laki to. Uy. Malapit na akong maipit. Ito yung pinakamalaki sa kanila lahat. <laughs> Look at that. It's a coconut crabs, man.
Walang sure kung lalaki o babae. Babae pa rin. So explain ko later mga katoks kung paano na-distinguish yung babae at saka lalaking coconut crabs. Balikan muna natin yung ibang huli natin, baka mamaya nakatakas na sila. Ingat lang talagang pag naipit tayo na ito. Kahit na nakabitiw sa katawan niya yung ipit niya mga kaibigan, still nakakapit pa rin, nakalock pa rin. Laki guys oh. Dapat maayos lang yung paghawak, talagang delikado to. Ang lalaki ng ipit niya oh. So good morning guys. Pinaghuhukay ko muna yung mga nahuli natin, tsaka yung isa nandito pa sa butas oh. So kukunin ko to. Ah! <laughs> Dali. So ito. Ito yung isa mga katoks. Ito yung pinakamaliit sa kanila. Yan. Look at that. Anim lahat na huli natin. Tapos pinakawalan natin yung tatlo. Maliliit kasi talaga yun. Ito medyo maliliit pa rin sila. At papakawalan din natin to soon. Dadalhin muna natin sa Panan Bay. Yung malaki nandito, oh, hinukay ko guys. Ayan oh. Papakita yung ipit niya oh. Muntikan pala akong naipit kanina. Ayan oh. Oh. Uy! Pagkabilis men. So, kuha na natin, i-bind natin to para sa ganun mas mabilis yung pagbuhat natin sa kanila, kasi kung hindi natin i-bind to. Kasi kung hindi natin i-bind to mga katoks, mapapahirapan tayo. Ngayon, kalimutan ko na kung paano mag-bind ah.
Nakatikim na ako ng ganito mga katugs. Kaso yung ipit lang yung tinikman ko, hindi ko <laughs> tinitikman yung buntot niya na yan, oh. So next natin i-bind yung pinakamalaki. So, ito guys. Mahirap na. Yan, yan, yan na. Yan na. Wow! Ito yung pinakamalaki sa kanila. Pinahuli natin sa last na pain. Mas marami siguro sana tayo nahuli malalaking kung umuulan at the same time hindi siya full moon. Full moon kasi eh. Kaya medyo madalang siguro yung lumabas. Marami pa sila dito mga katugs. Yun nga lang, makuha na sila. Mailap. Guys, ang laki. Hahaha!